Ano man mangawat ka sa akong kuan ba? Di na ako gid gustong mangilabot ka pa, ha?
Mga kuan man pud akong mga mais na tumba gyud sa hangin. Na akong mga saging murag makuan na ba. Nagisi na iyang mga dahon. Eh, ako bang tanaw na kay akong katawan na hinog pa. Saging. Uy, naman pud ang saging anin hinog na. Basig na hinog na to ang kanang didto ba sa ubos. Ako pang tan-awon ba kung mahinog na. Murag gutom na ko ani kay murag pila na ka kuan mga ako pa gyud nakapaniud to kay sige ko pa mo bisita sa akong mais na tumba ng hangin ug akong mga saging gisi-gisi na gyud ang mga dahon. Hinog na klaro didto sa kuan. Naay pod akong saging didto kay lami kaayo. Ako mga ito ang kuan basig na hinog na pod akong saging kay nahinog na ang pud dapit. Pagtanaw dito. Lami kaayo pero ani kay murag <laughs> kuan pa gyud kay kanang wa pay hinog. At tanawa gyud ang ako ang mga mais mo. Yes, sa kuan sayang kaayo. Bisan amo ang giabunuan kay karon kay sayang kaayo akong mais na nagtumba na sa hangin o ako mga saging gisi-gisi na pud ang mga dahon niya. Luoy kaayo. Unsa pay ako ang kuan paabuton kay na tumba nag hangin? Ginoo ko, murag makahilak na ko ani sa akong kuan ba, akong tinanom. Naku gyud mukaon og saging uy. Murag naguuna ko gyud sa kuan ba, ako ang maisan. Imbis ako pang giabunuan karon kay natumba na. Grabe gyud ang bagyo ba. Ug mga saging nako wa na gyud nang kuan. Sinang dahon. Unsa pay akong paabuton? Ginoo ko, makahilak na ko ani ba.
Wala siguro tag-iya diri ron kay pati ulan na, pati hangin na. Tama gani ron na gare mananaw ko diri makaon diri kasi na yung mga hinog sa saging diri. Ako is babaw be. Hala dara. Hinog. Timingan ni makakaon jud ko ni wala pa kipaniud to ni hotdog gyud kaon ni sagingan ni hinog na gid. Tumbahon ko ni be.
Tan-awon ko pa kung saging didto sa kuan sa ubos basig na hinog na. Para naay pod akong kuan pinimita ba. Ang kuhaon na pod akong saging na kuan diri ba kay kanang una ka adlaw nagbisita ko diri sa akong uma na pod na hinog na ang iyang kuan diri sa last pod na naana pod na hinog. Ako dito kay akong nawala na akong saging diri.
Asa man pud akong saging diri? Ay, diri man pud akong saging. Oh, Ginoo ko. Asa na to akong saging diri? Diri man pud ang akong saging na ngano man nawala kay ako ang gikuhaon kay hinog na to. Nakaadlaw. Di akong gitan-aw, hinog na. Karon murag nawala man pud akong saging diri ba? Naa gyud nangawat pud diri, ngano man nawala akong saging? Ay, ngano man nawala naman pud diri? Naa naman akong saging diri. Oh, natumbag yun. Kasi natumba sa hangin ni. Grabe din ang... Uy, Ginoo ko! Na! Uy! Ginoo! Ay, kawatan oy! Kawatan ko ba? Sige ko nangita sa akong saging. Gikawat na pud nila. Sige. Ako ang gihukom karon ah. Ayaw gyud mo kuan ha. Ipabarangay ka sa purok ba? Kanang grabe ka kay kawatero. Ag imbis na grabe ng hangin ug ulan na ikaw pud nang kuan sa akong saging, imbis na hinog na ikaw gyud na tan-awa. Unya pud katilaw ka gyud kay ako ang ipabarangay. Pabarangay ka. Pabarangay ko gyud sa purok ba? Kanang gyud ang kawatero. Asa na pud ang kawatero?
Nay,
Ah, ngano man mangawat ka sa akong kuan ba? Sige gud, pabarangay ka gyud.
Gigutom naman ko na, nagigutom saging.
Ah, Bisag gutom na ka, pangayo ka sa tagiya.
Wala may tao, nay.
Ayaw gyud mangawat bisag way tao, bisag way tao. Pag adto dito sa akong balay, para mo hatag ko sa imuha, may di ko mohatag sa imuha. Grabe ka kawatero at tanawa. Moadto ka gyud sa kuan.
Nay, mo lang to sobra, nay. Kaya lang ito, nay.
Ah, Di ko gyud dako na pud imong nakaon.
Ayun lang ko ipabarangay sa purok, nay.
Duha na kasipi ba?
Isa naman, nay, kini.
Ay, dako gyud imong katarungan kay nakakita na ko ang duha ka sipi imong na nakaon ka imong man ka nagutom ka. Grabe ka gyud na.
Uli lang, nay, kini lang, iuli lang nay, oh.
Ah, di ko gyud mo ano.
Nay.
Ah, di ko gyud mo.
Ay, iuli ko ni, nay.
Ah, di ko gyud. Mauli isa na lang.
Nay.
Nas magkaon niya.
Nay.
Ginoo ko, di ko gyud mo ano. Di ko gyud mo. Kuan.
Iuli ko ni, nay. Para dili ko mabarangay sa purok.
Di ko gusto ah, bisan pa imong iuli pero ako ang gipabarangay ha. Ako ang gipapurok ha. Para maulaw ka gyud kawatiro. Kawatiro na dako. Ah.
Nay.
Grabe gyud nga kawatiro ha. Ha, wala gyud akong saging.
Nay, iuli na ko ni, nay.
Ah, di ko gyud. Pag dala ang imong saging kay para ako ang ipatanaw sa mga purok na tinuod gyud nangawat ka, di ko gyud mo kuha sa imong saging.
Tanaw na nako ni.
Bantay gyud. Tanawa gyud, di ko gyud mo kuan. Bantay gyud mga mangilabot ka pa sa uban akong saging.
Dili na ko mangilabot tagi, nay. Kaunong na ko ni, dili na ako
Ay, ikaw gyud, sige ka pagutom-gutom na dili inom dili tinanom nimo.
Hinog naman, wa man gikuha.
Ay, bisag hinog na kay naay tag-iya. Puno na agyod.
Di na ko man diri, dito ra ko niya, maglaag ko niya dito.
Bisag kuan gani di ko gid mo sa imo kawat ko. Di na ako gid gustong mangilabot ka pa ha. Labi kung mamungan akong mais na hindi na lang nabilin sa hangin kay daghan na gid natumba. Basi kung mamungan na kung naay pud ma kuan mabilin sa hangin, bantay jud kung kuan kapag mangawat ha. Kana na lang imong kawaton, ayaw pagbalik-balik kay basig katigbasang ka diri sa akong maisan.
Adi na lagi balik diri, nay, muuli na ko dito sa mga nay. Unar ko.